Kumusta sa lahat? Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Nang kaunti pa ay isasaalang-alang natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Ipinapanukala naming pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Netflix, Incorporated, ticker, N L A. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Abril siyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Netflix, Incorporated, nabibilang sa subkategory Creation, dalawampu't walo kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, ito ay lubos na kinatawan. Hanapin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanya, isa punto lima sa isa zero puntos. Ang average para sa subkategory ay isa punto siyam puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na score para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa marka ng kumpanya na isa punto lima puntos Netflix, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Netflix, Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga bahagi ng kumpanya Netflix, Incorporated nagpakita ng pagbabago ng tatlumpu't anim punto walo porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na labimpito punto isa porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Netflix Incorporated ay U S dollars tatlong daan at pitumpu't dalawa punto tatlo bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars limang daan at walumpu't walo bilyon. Netflix Incorporated account para sa isang bahagi ng animnapu't tatlo punto dalawa siyam apat porsyento, ito ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollars dalawampu't apat punto pito dalawa bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars isang daan at tatlumpu't anim bilyon. Netflix Incorporated bumubuo ng bahagi ng labingwalong punto isa tatlo lima porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Netflix Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay animnapu't tatlo punto dalawa siyam apat percent. Ang book value ay labingwalong punto isa tatlo lima percent.
Ito ay pitumpu't isa porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars labing walong punto zero apat lima bilyon. Ang utang sa book capitalization ay nagkakahalaga ng pitumpu't tatlo porsyento ng kapital. Rating para sa mga utang ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang balanse ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito ay tumutugma sa apatnapu't dalawa punto pito. Ang average na subkategory na apatnapu't tatlo punto tatlo ay isa porsyentong mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walong libo pitong daan at labing isa milyon. Inaasahang magiging U S dollars labing isa libo limang daan at apatnapu't apat milyon ang inaasahang kita para sa darating na labindalawa buwan. tatlumpu't dalawa punto lima porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay siyam punto anim. Ang average ng subkategory ay tatlo punto lima at isang daan at pitumpu't apat porsyentong mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlumpu't walo libo walong daan at walumpu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars limampu't isa libo limang daan at dalawampu milyon, na tatlumpu't tatlo porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay dalawampu't dalawa punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na walo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at performance ng kumpanya ay labing-apat na punto apat percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay tatlo punto siyam tatlo anim Na isang libo limang daan at walo porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng kumpanya Netflix Incorporated, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawampu't anim libo limang daan at siyamnapu't apat thousand dollars. Samantalang sa subkategory ay mayroong isang libo anim na daan at limampu't apat thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at mga tagapagpahiwatig ng kumpanya ay isang libo limang daan at pito punto siyam porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay anim na daan at dalawampu't dalawa punto tatlo thousand dollars. Ang average sa subkategory ay tatlumpu't walo punto dalawa thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay isang libo limang daan at tatlumpu't isa percent. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay U S dollars dalawang libo pitong daan at pitumpu't pito libo. Ayon sa subkategory, apat na daan at pitumpu't anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay apat na daan at walumpu't tatlo porsyento. Pagtatasa ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay isa punto siyam porsyento, na may average para sa subkategory na dalawa punto isa porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't walo porsyento para sa kumpanya Netflix Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay tatlumpu't isa porsyento. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay mas mababa ang halaga kaysa sa mga sa kumpanya Netflix Incorporated. Ang aktwal na presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walong daan at pitumpu. Ang pagtatantya ng pinagkasunduan para sa presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang libo at walumpu't anim. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang dalawampu't lima porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagtatasa ng mga securities ng kumpanya Netflix Incorporated. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Salamat sa lahat ng nanonood hanggang sa huli at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets. Ikaw ang pinakamahusay na madla.